Haribol, so andito ako sa ano, ang tawag dito? <laughs> Tignan niyo natin. Ah, Tom's World.
No, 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 no.
Tom's World. Saan tayo maglalaro, babe?
Andun oh, sa may ano, yung
<laughs> Tamang trip lang, no? Alright. Dito ako. Paborito ko dito eh. Ay! Dapat kailangan natin ng operator pala, oh.
No, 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 no.
Anong nangyari dito? Oh. Ha? Diyan ka? Ano yan?
Piano.
Piano. <laughs>
Testing ko to ah.
Kailangan natin ng ano, sige.
Paano ba to?
Ayan, oh. 2 tokens.
Paano? Tapos?
No, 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 no.
Oh, tutorial. Sino? Ba yan, ayaw gumana. Mag-drive na lang yata tayo.
No, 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 no.
Ito yung linalaro namin dati, oh. Ay.
Galingan mo ah.
Isang token lang.
Ha? Isang token lang?
Dito ako banda, babe, oh. Para kita yung mukha ko. <laughs>
Sana all.
Sana all.
Mitsubishi Motors?
No, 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 no.
Extend time? 17 seconds na lang, oh. Wala na. Fourth ka lang. Ay, may nakakuha na ng teddy bear, oh.
Ha?
May nakakuha na ng blue na teddy bear.
Meron ba?
Oo, kasi iba na yung laman.
Manloloko lang to eh. Sabi ko. Hindi, dito.
Dito nga tayo.
Ayan oh. Stitch. Ano? Ano?
Wala. Yung nagsasalita, hindi ako yung ano nagsalita, no?
Nga.
No, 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 no.
Ayan, naloloko lang. <laughs>
Hindi, maliit. Ano lang, late lang. Ano lang talaga ako.
Ha?
Ito, oh. Goku. Asa si Goku? Wala. Goku ba yan? Bakit?
Okay na. Ito.
Wala.
No, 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 no.
Loko yan eh. Mga technique. Uy! Uy!
Madaya.
Ito.
Ay, ano, alin dyan?
To all our valued guests, please take care of your personal belongings, especially your bag, wallet, and cell phone. A friendly reminder from Consulate.
Madaya, no?
Daya. Madaya tong laro na to, ha?
May pa-countdown pa kunyari, eh.
Ha?
May pa-countdown pa kunyari. Ikaw kaya mo? Wala.
No, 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 no.
Madilim, no?
Isa pa.
Ha?
<laughs> Isa pa.
Isa pa?
Last na to.
One.
No, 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 no.
One ka pa, galingan mo yan.
<laughs>
Ganun-ganun pa eh, no? Dali na.
Dapat yung ulo.
Bili ka na ng ano, clay.
Bye-bye.
Bili ka na ng clay, dali.
Avocado lover. Haribol. Bili tayo ng vegetable and fruits.
Sana all.
Vegetable and fruits. Ang bigat.
Saan tayo bibili ng gulay?
Ano ba, apple?
Ayun o. Mura lang ba dyan? Or doon sa kabila?
Pare-parehas lang naman eh, no?
4.50.
Yung
Apple.
4.50.
Mangga. Bananas.
Ah, okay, banana.
Mukha kang banana.
Apat na piras.
Mukha kang banana.
Ha? Ano lang, mga apat na piraso lang. Yan, magkano yan? 50 na daw, matik na.
Sana all.
Gusto ko bang prutas? Ah. Okay na yan? Tapos 50.
Pauwi na kami. <laughs> Pauwi na kami. Final na yun.
Hindi na ako nag-fruits. Mais na.
Ah? Mais ka na lang, hindi ka na magpo-fruits.
Bibili ko lang mantika eh.
Ha?
A few moments later.
Hare Krishna, Haribol, Haribol. Alright, so ang lakas ng trip, no? Nag-arcade muna bago pumunta ng temple. <laughs> Bago umattend ng Sunday Feast, no? So, attend ako ng Sunday Feast ngayon dahil nakalimutan, dadalhin ko tong instrument na naiwan nila ng mga Sankirtan Party sa La Union. Naiwan nila to. So, pinapadala to ni Mother. So, ayun, dadalhin ko ngayon. Para hindi na sila, di ba, magbayad ng padala. Di ba?
Sana all.
Pa-JNT. Or ipadala sa bus. Okay, so, ayun, dinala ko na lang. Tapos, ayun. And,
2,000 years later.
Hare Krishna. Alright, so andito na ako sa... Kita ba? Init kasi eh. Ayan o. Sri Govinda Gaudiya Math. Alright, so ayan, arrangement ni Krishna na papuntahin ako dito. <laughs> Ibabalik lang natin yung instrument, alright? So, and actually, yeah, ang dami kong gagawin ngayong araw. Pero naisingit pa rin <laughs> talaga to, no? Arrangement talaga ni Krishna. Krishna is so merciful, no? So, and as I'm so fallen, very, very fallen, and by His mercy, by His arrangements, no? As the supreme controller, no? As a fallen soul, binibigyan pa rin tayo ng chance, no, to visit the temple, ganon. So, syempre, kailangan din natin mag-ready ng ating offering. So, mag-o-offer ako ng 100 pesos para maging 1 million. <laughs> Charot. Maging 1 million. Hindi, syempre, pag pupunta tayo ng temple, kailangan mag-offer. May offering tayo, magdala tayo ng fruits, ganon, gulay, or pag hindi naman, pag masyadong nabibigatan tayo sa mga bitbitin, o di pwede namang cash, Gcash, cash in, cash out. <laughs> Hindi, joke lang. So, 100, wait lang. Alright, sige. Try natin kumatok. Mukhang, ewan ko, may mga bisita ba? Wait lang, check natin. Tao po, Krishna, Gurudev, Krishna, Gurudev. Ulitin natin. Krishna, Gurudev. Oh, program kami doon. Ha?
Kumusta ang program niyo?
Okay, ayos.
Ganda ngayon.
Oh, inayos namin yung bahay nila. Ay, inayos na nila. Pinapadala ni Mother sa ano, sa JNT. Pinapadala sa bus. Sabi ko, dalhin ko na dito. May naiwan kayong ano doon pa, lutuan pa pala, no?
Ha?
Yung kalan.
Oo, naiwan. Naiwan na ka lang dun.
<laughs> Wala silang sariling kalan doon?
<laughs>
Nung pumunta kayo? Wala. Sakto pala, no?
Okay, nagluto kayo doon.
Ha? Oh, si Lalit Kishore ang nagluto.
Ah, si Lalit Kishore.
Oh. Tapos si Nabin nagluto din. Dala niya yung deities.
Ha?
May dala silang deities doon, yung Mohini Mohan, yung deity mo.
Ah, yung Saudi galing niya.
Oh. Ewan ko baka sa Gorpornim, baka bumalik kami Gorpornim.
Ha?
Baka Gorpornim, doon ako.
Ah, doon ba? Maganda eh, kasi maayos na yung lugar doon eh.
Ha?
Maayos na yung lugar. Hindi pa nga tapos yung bahay nila. Under construction.
Pero maganda na.
Ha?
Maganda na. May dinala ko yung carpet doon.
Ah, oh, yun.
Malinis na. Tapos ano kami nag Bhakti Vriksha.
Ah, oo.
<laughs> Yun yung para every punta namin, every program doon, lagi na lang Bhakti Vriksha kasi nakakalimutan na yung mga ano eh. Para ano to? Oh. Prabhu Jagadish. <laughs> Haribol. Mag-offer tayo ng ano. Kailangan ano, may pang-offer tayo.
Sana all.
Kailangan pag pupunta ng temple, kailangan may offering.
Sana all.
Ito ang pinaka-importanting part, Harikatha. So without Harikatha, then yung kirtan natin, yung worship natin is not complete. Alright?
2,000 years later.
Alright, lagyan na natin yung mga ilang pakora linalagay mo? Tatlo. Tatlong pakora. Kanino to? Ito. Ayan. Kahit kanino? Kanino na mapunta? Ano, dagdag pa? 1, 2, 3. Ayan. Dagdagan natin yung... Okay na yan? Isa lang.
No, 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 no.
<laughs> Unahin mo.
Hindi kasama si Jesse.
Hmm? May ano po eh. May pinuntahan siya.
Lagi na lang pag Sunday.
Hmm? O natataon.
Natataon talaga, ano?
Hmm? <laughs>
Kaya, sila si Pulara na saan?
Ewan ko, nasa travel daw sila eh.
Ah, okay. Kaya pala hindi sila dito.
Anong...
Yung plato ko, ano? Kita.
Ay, meron na pala. Ayan, kanina yan. Sa'yo, yung, yan. Wala, ayun. Sa akin na lang yun. Take out ko, take out.
Sana all.
Take out na natin to. Ay, ito, hindi, kuha ka ng plato. <laughs> Ayun, oh, may plato pa doon, oh. Okay, prasad. Prasadam tayo.
Alright? Sarap ng prasadam ngayon. Ang prasadam ngayon ay kare-kare, dal, and pakora.
Sana all.
A few moments later.
Haribol, may papakita ako sa inyo. Ito, napakaganda nung ano na to, ng verse na to. Gauravani, Sri Chaitanya Mahaprabhu's Principal Teachings. So, itong verse na to ay commentary on Srimad Bhagavatam by ano to? Srinath Chakrabarti, si Vishwanath Chakrabarti Thakur. So, ito ay galing sa, itong verse na to ay galing sa commentary ni Sri Vishwanath Chakrabarti Thakur sa Chaitanya, which is called Chaitanya Mata Manjusa. Chaitanya Mata Manjusa. Itong Chaitanya Mata Manjusa is, ito yung pangalan ng commentary ni Srila Vishwanath Chakrabarti Thakur sa Srimad Bhagavatam. Right? So, ayan. And so, ayan yung verse. Aradhyo Bhagavan Brajesa Tanaya Saddam Vrindavanang Ramya Kachid Upasana Vrajabadhu Varginaya Kalpita Srimad Bhagavatam Pramanam Amalang Prema Pumartamohan Sri Chaitanya Mahaprabhur Matang Idang Tatradaro Na Paraha. Translation: Bhagavan Brajendra Nandana Sri Krishna is our worshipable object. In the same way that he is worshipful, so is his transcendental Sri Vrindavan Dham. Ang init. Sobrang init na. The mood in which the young brides of Braj have worshipped him is the highest perfectional form of love of God. Srimad Bhagavatam alone is the immaculate Shabda Praman or scriptural evidence, and Prem is the supreme objective of life. This is the teachings of Sri Chaitanya Mahaprabhu. We hold this conclusion, Siddhanta, in supreme regard and have no inclination or respect for <laughs> any other conclusions. All right? So itong verse na to is like a sobrang init. It's like a nutshell, no? So, ayan.
Nutshell, ibig sabihin, andito na lahat. So, if you ipag-i-explain tong verse na to, malawak na yung ano niyan, mako-cover na ano na topic na explanation. Actually, matagal magkakaroon ka kung yung mga yung mga eternal associates ni Mahaprabhu, kung i-explain nila yan, aabutin niya ng taon, gano'n. <laughs> Isang taon na explanation, no? Isang verse lang. Oo. Kasi ito na lahat na yan. Param Tattva, Jivat, kung ano yung Prayojan Tattva, di ba? Yan, lahat na yan, nandyan. Dham Tattva, and so on. Alright? So, marami pang mga verses dito na nakalagay dito sa wall. No? Dashamula Tattva. Amnayaha, Praha, Tattva. Maganda din tong ano, verse na to. Marami ka, lahat na ng teachings ng ano ng Gaurabani ni Mahaprabhu, Sri Chaitanya Mahaprabhu, is ito din, para din siyang nutshell, no? So si Srila Bhaktivinoda Thakur naman ang nag-ano nito, ang nag-extract ng verse na to. Ayan, no. Sila Sachidananda, Srila Bhaktivinoda Thakur has extracted the essence of the conceptions of the Vedic literature Sri Gaudiya Goswamis and Acharyas in this Dashamula Tattvas, as if putting the ocean in a jar. O, di ba? Nutshell din siya. So, nandito na rin lahat ng ano. Praman Tattva, Param Tattva, Sarva Shaktiman, Shakti Tattva, lahat na, Akhila Rasamrita Sindhu, Jiva Tattva, Vibhinnang Tattva, Achinta Bheda Abheda Tattva, Shuddha Bhakti, Bhakti Tattva, Prayojan Tattva, nandyan na. Tapos, sa bawat tattva, merong ano yan, may mga verses yan. So, meron siyang, I think that is 10 verses. So, ito yung parang ano lang siya, parang introduction. Haribol, Hare Krishna. Ingat, Prabhuji. Ayan. Alright. So, mamaya-maya, uwi na rin ako. <laughs> And last darshan tayo kay Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada ki jai. Alright. Param Gurudev Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. So, ito yung guro ko, Srila Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj. God brothers niya. Alright. So, bago tayo umalis, syempre, bow down tayo. Haribol, alright. So, ayan, pauwi na ako. <laughs> So, maraming salamat po ulit sa mga nag-subscribe, nag-follow. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. So, ayun, marami pa akong mga isi-share na mga services sa inyo, activities, Krishna Consciousness. So, ayun guys. So, kita-kita sa susunod na video. Haribol, Haribol.